Ang sabi ni Tomas, Diyos ko. Di ba?
Panginoon ko't Diyos ko, yun po ang sabi ni Tomas.
Sinabi ba ni Tomas, tunay na Diyos ka?
Alam niyo po, kahit hindi na sabihin tunay na Diyos, implication na at explicitly implied.
Ah, hindi na. Ah. Sa makatid, wala yung tunay na Diyos sa 20:28.
Abay, marami pong talata sa Biblia na Diyos ang tinutukoy, walang salitang tunay, pero tunay yun.
Ayan. O sige, puntahan na natin ang 17. Yung sinabi ni Kristo, aking Diyos, tinatanggap mo ba yon?
Wala po akong tutol doon.
Sino yung Diyos ni Kristo?
Yung Ama ang sabi niya, Diyos niya.
Yung Ama.
Yun po ang nasa talata.
Sa makatid, si Kristo may din ni Diyos.
Abay, wala po akong sinabing wala.
Ay, kasasabi mo.
Yun po ang nasa talata.
Kasasabi mo lang, tinanong kita eh. Sabi ni Kristo, aking Diyos.
Oh.
Sino yung Diyos ni Kristo?
Abay, yung Diyos nga ni Kristo, tumawag din sa kanya ng Diyos eh. Kaya yun nga po ang sinabi ko kanina eh. Na hindi porke tumawag ng Diyos, hindi na tunay na Diyos.
Ah, hindi.
Yun po ang aking tayo. Doon niyo po ako tanungin.
Pero, di ba sinabi mo kanina yung Ama ang Diyos ni Kristo?
Abay, yun po ang sabi ng talata. Hindi ko po tinututulan yun.
Ayun. Ayun. Yun bang Diyos ni Kristo? Yun din ang Diyos ng mga kapatid niya.
Abay, opo, yun po ang sinabi.
Si Tomas ba kapatid ni Kristo?
Opo, yun sinabi.
Di sino dapat na maging Diyos ni Tomas?
Ay sabi ni Tomas kay Kristo, Panginoon ko't Diyos ko, eh, yun po ang nasa talata.
Ayon. Ayon. Sa makatuwid, ha?
Yun po ang nasa talata.
Ang Diyos ba may kapatid?
Wala po kaming doktrinang may kapatid ang Diyos.
Oh, wala.
Tanungin niyo po kami sa doktrina
Okay.
Quiet please.
namin.
Quiet po. Katahimikan po.
Sa makatid, ulit tayo.
Ulit.
Si Kristo ba may kapatid?
Abay, opo, sa pagkatao meron.
Ayon. Yun bang kapatid ni Kristo, Diyos?
Wala po kaming ganun doktrina.
Ay, wala. <laughs> Ayon, sa makatid, ulit.
Tanungin niyo po kami sa doktrina namin.
Yun bang Diyos ni Kristo? Nasabi mo kanina, Ama.
Opo.
Sa Juan 17:3, nandun yung salitang iisang Diyos na tunay.
Opo. O, ulitin ko po ulit.
Si Kristo ba yon o ang Ama?
Ganito po, uulitin ko ho. Pinaliwanag ko na kanina. Sandali po, sandali po.
Quiet po, quiet.
Sandali po.
Quiet.
Kasi wag niyo po akong hintayin na sagutin ang gusto niyong sagot. Hayaan niyo akong sumagot sa tanong niyo.
Sige.
Ah, di ba?
Pagbigyan na nga natin, naiipit na eh.
Oh, dapat lang po, kasi panahon kong sumagot to eh. Okay.
Sige.
Sabi ko nga po sa inyo na kami naniniwala na iisa ang Diyos. Pero sa iisang Diyos yan, oh.
Hindi, ang tanong ko maliwanag. Nang sinabi ni Kristo sa Ama, ikaw ay iisa na tunay na Diyos.
Oh. Oh. Apo.
Tinatanggap mo ba yon?
Abay, tinatanggap po namin na iisa ang tunay na Diyos eh.